Mga ka-Republic, walang himala sa Game seven. Kung nakagawa ang Ginebra ng isang big comeback win sa Game six, sa do or die game ay ang S M B naman ang nagpakita ng puso ng tunay na kampiyon. Sa pangunguna ni Jun Mar Fajardo at Chris Ross, bumalikwas ang Beermen mula sa eleven points na lamang ng Gin Kings at tuloy-tuloy nang inangkin ang last final slot upang harapin sa pinale ang Talk and Text. Mapipigil ba ng S M B ang tropang five G sa pagsungkit ng Grand Slam? Pag-uusapan po natin yan, pero bago ang lahat ay maglalambing po ako sa inyo na isubscribe ninyo itong ating channel at kung di masyadong makakaabala ay i-like at pakishare na rin ninyo. Malaking bagay po yan sa aming mga vlogger. Maraming maraming salamat. Mga ka-Republic, sa panalo ng S M B kagabi laban sa Ginebra ay naikasa ang magiging mainit na bakbakan sa finals. Isang Grand Slam team laban sa isang kupunan na nag-aambisyon ding sumungkit ng Grand Slam title, ang Talk and Text. Nabigo ang Ginebra na masundan ang himalang panalo nila sa Game six. Sa halip, ang kanilang sister team S M B ang nagwagi sa Game seven. Sa unang tatlong quarters ay parang on the way na ang Gin Kings para angkinin ang series. Matalas ang kanilang outside shooting. Umabot pa sa eleven points ang lamang nila sa S M B, ngunit biglang-biglang nagbago ang takbo ng laro nang mag-switch ang tropa ni Leo Austria sa two three zone defense, two guards sa ibabaw at three players sa baseline. Naging very effective ang zona ng Beermen at sa formation na ito nahirapan ang Ginebra. Dito rin nakakuha ng dalawa o tatlong steal si Chris Ross. Pinaka-costly para sa Gin Kings ang steal nito kay Jamie Malonzo sa crucial stretch, kung saan ay naidiretso ng S M B veteran ng isang layup upang lumaki pa ang lamang ng mga ito. Sa Game six, ang veteranong si L A Tenorio ang bumuhat sa Ginebra. Sa Game seven, veterano rin ang sinandala ni Leo Austria. Matapos ma-bench sa Game six, kinausap daw niya si Coach Leo at sinabi niya ritong gusto niyang maglaro sa Game seven. At ginamit nga siya ng S M B coach na isa palang napakagandang desisyon. Nag-contribute si Chris Ross ng nineteen points, three rebounds, seven assists at four steals upang tulungan ang kanyang team na padapain ang Ginebra one hundred to ninety-three. Dismayadong dismayado si Tim Cone sa pagkatalo ng Ginebra. Hinayaan daw nilang makawala pa ang panalo. Kontrolado raw nila ang laro and all of a sudden hinayaan nilang makagawa ng run ang S M B. Nang matunaw ang kanilang eleven point lead at nakuha na ng Beermen ang lamang, hindi na nakarecover ang mga mag-aalak. Pinuri ni C T C ang resolve ng S M B na kahit naiwan na nila ng labing isang puntos ay hindi bumigay. Naging composed pa rin ang mga ito sa buong laro.
Pero pinakamalaki ang papuri ni Tim Cone kay Jun Mar Fajardo na naghalimaw sa magkabilang dulo ng sahig. Nag-contribute si Abay ng twenty-one points, sumablot ng nineteen boards at mayroon pang two blocks. Sa kabila na nagka-cramps na ito sa first half pa lamang. Sa panalong ito ng S M B na ikasanga ang pakikipagbakbakan nila sa finals kontra sa Talk and Text. Dating Grand Slam champion under Norman Black, haharangin ng S M B ang ambisyon ng tropang five G na makapag-Grand Slam din. So far, apat na team pa lang sa P B A ang nakaka-achieve nito. Magiging panlima ang Talk and Text kung sakali. Tadtad man ang injuries ang line-up ng tropang five G ay nakasalta pa rin sila sa finals. Sa kabila ito ng di magandang simula ng kanilang kampanya dito sa All-Filipino Conference. Injured na nga sina Jason Castro at Rey Nambatac, sumunod pa sa injury list sina R R Pogoy at Kelly Williams. Pero sila pa rin ang unang kupunan na nakasalta sa finals at naghintay sila kung sino ang kanilang makakatapat. At ang S M B nga ang kanilang makakalaban sa Best of seven Final Series na magsisimula sa linggo. Ito ang magiging pangalawang pagtatangka ng Talk and Text sa Three-Peat Crown. Noong twenty eleven, isang panalo na lang ang layo nila sa Grand Slam title pero binigo sila ng S M B, Petron Blaze pa noon. At ngayon sila na naman ang nagkatapat. Muli bang bibiguin ng S M B ang T N T o sa pagkakataong ito'y tuluyan na nilang masusungkit ang napakailap na Grand Slam? So guys, yan lang muna. Hanggang sa muli. Kung wala po kayong mga viewers namin ay walang magtatagumpay na vlogger. Kaya salamat po sa inyong panunood. Shout out sa iyo, Rodante Sabida. Yan, ganyan ang tunay na fan. Loyal. Sa iyo rin, shout out Nelson Reyes. Um, hindi tayo nakapasok pero next time. Estrella Mercurio, sana next time makakapasok tayo. Sa iyo rin, Cecilio Tenorio, hindi sa atin ang Game seven. At least nasa semis tayo. Sa iyo rin, shout out Sunishan T V. Natalo tayo sabi niya. Sana next conference. At sa iyo rin, shout out Herminia Balingit. Next time, makakabawi tayo. Sa iyo rin, shout out Edwin Felizardo. Good luck daw. Ang na-good luck na ang S M B, ang na-good luck. Sa iyo rin, Egay Villa, makahinebra siya pero gusto niya S M B para daw mapigilan ng Grand Slam. Sa iyo rin, Merson Kabady Vlog, shout out sa iyo kabayan, ingat ka lagi dyan. At sa iyo rin, shout out sa Harahigia, Good luck daw mamaya. Natalo tayo, idol. Nakakalungkot. At sa iyo rin, shout out Leonides Verano. Salamat sa tiwala. Salamat sa inyong lahat. Kahit gaano po tayo kabisi ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republic.